But you know, let me be very philosophical about it. Hindi pa kayo pinanganak. Wala pa yung nag-asawa yung tatay, pati nanay mo. Lahat tayo dito sa mundo may guhitan. Believe me. Huwag kayo makinig sa... May, may chaplain ba dito? Wala. Are you here? Ha? Andito yung chaplain. Huwag na sana ma-open. But eh, lahat tayo, bago kayo pinanganak, alam na na ng Diyos kung saan ka ilagay at kailan ka hanggan. And you choose to be a soldier, nandyan na yan sa palad ninyo. That when the time comes, when you grow old enough to decide for your own, that you will become a soldier is already written in your destiny. So, ipinili ninyo yan. So, hindi sabihin mo mamatay. But you play with life and death. But that is natural. Kung ako ang sundalo, papiliin mo ako in the field of honor sa battlefield, o paabutin mo ako ng seventy years old, ang sakit ko, bangungot, mamatay, ay putang. Dito na ako sa... I mean, when you are a soldier, you should die as a soldier. Bakit ka ba mamili ng iba? But if you are good enough, uh, well, at least, <laughs> makalima, anim ka lang naman, tabla na, but most of you will survive. I know that. Hindi naman yung mga casualties nila, di magagaya noon. Modern medicine, modern lahat. As a matter of fact, I said yung mobility ninyo is faster by allowing you to use yung eroplano para sa akin. Sa inyo na yan. Hayaan na ninyo ako. Kaya ko nang mag-commercial, commercial. I do not know if I will survive the six years or not. But if I do not survive the six years, you know, the imponderables of life. Kaya sabi ko, pag, if it would outlast me, kung walang-wala ako bigla, ang hingin ko lang sa inyo, lahat kayo, pati mga journalists, see to it that this country will not take a spin. Kasi ito, the whole of the Philippines ang tinamaan. Hindi ninyo alam yan. Hindi ko rin alam yan. Sa Davao, stricto lang ako. May namamatay. Kaya ako binibira na human rights violator lang. So na presidente ako, yung piniga ko na lahat, doon naglabasa na, ito na yon. Entire Republic of the Philippines, ito yung problema. Ang bayan ng Pilipinas, hindi talaga umangat. Para sa runway tayo, full blast na, oh, bomba na ng ayaw talagang umangat.
One, corruption sa gobyerno. Tama naman dito pati mga polis, pati mga barangay kita. Paano tayo angat? Paano tayo angat ito kung ganito ang buhay natin? Then corruption sa airport, dyan sa customs, immigration, pahirapan pa. I am just saying that the ultimate warriors sa Constitution to protect the people is the armed forces of the Philippines. So bahala na kayo kung ano ninyong isipin ninyo ito kung walang tao to serve. Inyo yan eh. Sa Constitution is to preserve, to preserve ang ating... So again, sa panahon ko kung six years, wala kayong takot. Lahat na gawin ninyo sa utos ko, akin yan. Ako ang magpakulong. Sabihin lang ninyo, utos yan ni Mayor Duterte. Siya na ang tanungin mo. Kami nagtatrabaho lang, sumusunod. Si May, siya yung mayor. Siya yung ikulong ninyo. O, walang problema. Ako ang magpakulong. Trabaho lang kayo. Just do what is the mandate of the Constitution. At ako na ang bahala dito sa inyo. I will protect you. I will not allow one policeman or one military to go to jail for doing his duty.